Hello, te. Pwede po makahiram ng walis?
Oh.
Te, pwede din makahiram ng panungkit. Te, pwede makikain. Gutom na kasi ako eh.
Salamat po. Dito ka na kaya tumira?
Ay, sige.
A few moments later.
Ano po yun?
Eh, yung damit ko, pakiabot mo, wala ko susuotin eh.
Ay.
Ano lang yung damit ko.
Salamat po sa bahay.
Tama na nga alis. Lahat na lang hiniram mo.